Darating ang araw, magre-retire ka. Anong mas gusto mo? Pinagpapasahan ka? Hindi nagplano, umasa sa SSS, at umasa sa anak? O pinag-aagawan ka? Nagplano, nag-invest, at hindi umasa sa anak? Magplano para hindi pabigat sa mga anak o kamag-anak. Yung pinagpapasahan ka na dahil hindi ka na kayang suportahan ng mga anak mo pagtanda mo. Hindi lang ito nakikita sa pelikula. Sa totoong buhay din talaga. Ito yung lagi ko sinasabi sa mga clients ko. Mas masarap yung kahit matanda ka na, ikaw pa'y nanlilibre sa mga anak at apo mo. Kaya mahalaga na paghandaan ang retirement sa maagang panahon pa lang. Paano ba? Mag-PM ka sa trusted financial advisor mo at ituturo niya sa'yo kung paano at magkano ba ang dapat na sahod mo kapag wala ka ng sahod. Retirement can be the longest holiday of your life or longest nightmare. Depends how you prepare for it.